Kaya may request pa kayo para para kasabutin ni Jeffrey go back <laughs> Okay, wait. si Governor yan eh. May request at Governor yan si Books. Oh. Ah, ngayon. Hoy, gitar si Bongz. Okay, guys, Maybe online na kayo? Ako na online. Si Conner no, no, itong no, no, no. <laughs> sir, kung sir? sir. online class na sir. ah, si hindi dead sir. wala modular na pero ang napili ko ay online class. modular na, acar online class nyo mo pa sir. so dead yung ano? okay guys. online napili mo. oh, ito talaga guys? interview time guys.

Celebration lang yung kuwan, Number ng yeah. scholarship siya. Tuition fee, sir. So, siya yung nagpo-provide ng load niya. Yes, yeah. sir. Yes, yeah. Laptop, pag ma-apply na natin. Okay, na. Magkano naman yung load mo, sir? Um, 100. Per day. 700. Ah, yun, okay. okay. Okay, guys. Ilang weeks na yung abot niya? Two five. Uh, so Sige kwentahin na naman. lang A few moments later. Ah, uh, <makes noise> <makes noise> Ito 'yung si Governor, guys. In review, guys. Pwede sana na oh, yung guys Maliban sa helicopter oh, Nag-umpisa na yung pa, yung, yung bula yung ng bibig guys Hindi pa yan oh. nasing guys Ma, Ma, May dagat dapat, oh. Dapat, oh. Dapat, oh. Dapat, oh, hindi pa na, yan na, nasing guys Isang yapi Oh. Isa isa pa yun dito sa Pinakamalaking construction company dito sa Cebu Ibibigay mo ba yung isa buong video sir? Oh, isang bundok, ibigay ko. oh, okay. Okay, oh, gawain naman yan, guys! na! O, oh, rinig really, na kain lang, guys. oh, ito si Gobernur, guys. Hindi pa yung last kanina, guys, ha? Inintirin mo siya kanina. Hindi pa yung last O. Oh. Nagkain kami ng mga butiki, guys. O, oh, mamaya, guys. Pag last niyan guys. Kita nyo ano yung bibig niya, guys. Mamaya, guys. Uh, oh. guys, tumungin namin yung gitara. Patapin namin yung gitara. Kaya kami nasa kayo, guys. Dito. Kaya, pumuntun, guys. Pumuntun. Oh, ito rin yung mga pagkain naman, guys. Yan. Chicken. Pork pork. Sambaw Surprise yan, guys. <laughs> ito Oke, terus ini guys, ya. Itu guys, ibang kampu tuh guys, Kampu, kampu mercuri tuh guys. <laughs> oh, nanyo nyo mengaha. Oh, oke okay, lagi oh, gawin -gawin yang mga abit -abitan guys. oh, gak ikaw yang Om. Nanyo ini mga awitan guys. Oke, oke, oke. wak-wak oke. Oke, wak Oke, oke. Oh, oke. kamu, oke.